Ah, nagugutom. Ha? <laughs> Hindi ka papayag. <laughs> Hindi ka gagaya? <laughs> Eh, paano yan pag sinabi niya na pag di ka sumama, hindi ka na pwede rito sa farm? No. <laughs> Pag hindi na magyawyaw.
So guys, hapon na dito. And then, syempre, getting ready for the hapunan na naman ang ating mga classmates. So, tingnan natin kung ano yung kanilang nilutong putahe for this, um, hapunan. Classmates, classmates!
Ano sa chef?
Yong. Hi, Yong!
Ano sa sa pansit mo, Brit?
Um, Bating is cooking paksiw.
Magluto tayo ng ano.
Anong isda yan, Teng?
Blue Marlins.
Blue marlins. Napakasosyal naman talaga, no?
Mayaman. Bariles, ragod eh. Bariles!
And si Britney naman dito, guys, is dito naman siya sa pansit. So, na, bali silang dalawa na naman ni Bating ngayon dito ang nag-challenge sa, sa isa't isa.
Ang sahog. Chicken.
The challenge. Ayan, oh, nakafocus si Britney. Yay! Ganun, Kuya Britney kay. Focus kay siya for video.
Dahil gabi na, labasan na ng mga aswang. Eh, dahil gabi na, ready na for the dinner.
Ala! Koyong yan! Koyong yan!
Ang dinner natin ngayon ay
Pansit.
pansit at
Yan. Pansit kanto.
uh, paksiw. Tingnan mo yung paksiw, guys.
Hinay di, uy, digyas kaayo.
Paksiw na isda. Mm, pansit. At yung pansit namin, sila pa magluto si Britney at Bating.
Ang sahog.
Yung sahog gumagalaw pa.
<laughs> Isda.
Eh, ikaw ka ba no?
Dito pa po si Rhea.
Hindi pa makauwi kasi nawala rin yung susi.
Oo, kasi kailangan ko pa siyang wala, dilig pa kalakaw si Mark kay ang ang yabi dilig ka kita.
Susi na Wow. Yes, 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 yes. Anong dugay pa mahuman?
Mm.
Abtan tagabi ani hayag pa man eh, magabi na man eh.
Go lang, Brit.
Focus mo sa kwantanan.
Focus lang talaga, Brit. Kasi
Nang na siya nga nagtipid dali tag isda gali na pansit gyud diya na buda sa daghan kay sahog.
dapat maganda yung video natin eh. Di ba, guys?
Nga pwede mo tang pansit ra nga itself.
Wala na. Nawa na subok subok.
Lami naman kaha.
Magasan ako ay mo gani.
Tingnan natin yung niluto ni Bating, guys.
Kung sili na skillet ah tabunan na.
Ko ano? Mm.
Awir ka.
So, paggabi naman guys, sa hapunan naman, sila yung lagi dito toka, as always. Kasi sila lang din naman yung kakain dito. Since yung iba is umaalis na, gagaya ko, umuwi na din. Dahil kailangan nang umuwi. So, paggabi.
Ay, kulang pa rin, no? Wala pa rin ako ng Gcash two forty, oy.
Ha?
Dito na kami sa function hall. And eto na yung kanyang itsura guys. Pinagkakabit na nila yung mga
Ayan ang kanta.
bagong in-order ni Brenda para naman dito. Ito yung... Tingnan mo yung kawat katawan ni Bating.
Ay, isa, sabi, ang pagkwento.
Oh, oh wala nga. Wala yung ano mo na.
This is a sign na ana. Di ba ganito yung sa kasal? Yung sa kalapate?
Maganda yung ano. Ah?
Yung pag-iano na yung kalapate, ganyan yun eh.
Oo, ganyan.
Kulang pa talaga siya eh. Dry pa rin eh, no?
Oo.
So, dito lang banda yung nalagyan, guys.
Maybe it's time to put those green na.
And dito naman banda is wala.
Hello, hello. Pero masira na rin.
Hindi ah, maayos naman yun. Tali-tali naman yun. Maayos na yun. Kahit na tumada mo, tangan mo. Kasi may kawayan.
Nag-iisip pa ako. Mahal kasi.
Mga Tagalog na.
Dagdagan man sa kabila, ganito rin karami.
Magkano isang set na ganyan? Isang set na ganyan?
one thousand yan.
Isa?
Tingnan niyo ito.
one five na yan eh. Yan. Wala.
Tawag? One five?
Ganyan ka na naman.
Bawal mo na ikwento ang ating mga plano.
<laughs> May pinag-uusapan lang kami ni Ma'am Shiji, guys. Dahil may mga plans of plans kaming dalawa sa darating na party. Makikita natin yung effect nito sa gabi. Mamaya, pag pinailaw nila Brenda, maya-maya mga alas sais.
So, nalagay na nila yung ating mga native chandelier. Pero nalagay na yung mga ilaw. Ay, wala mo lang ilaw. Wala mo ilaw ito. Wala, nagkuha. At tingnan natin niya. Tapos, ay, nagkuhan-kuhan diya. Nagkuhan-kuhan. Sila ang gumawa nito. Tama natin tuluyan. Ha? Duwa naman lagi ni. Para butan na ito ba?
Dua, no?
Tatlo yung nilagay dito. Tatlo, mabutan. Araw ba diya pa? Dua.
Sila ang gumagawa ngayon dito. Busy-busy sila. Ayan. Tapos ito isa na laki doon din. Pero dito hindi ko na siya lagyan kasi pag mayroong baka may something, may event, tapos hindi nila gusto yung mga ganyan, tapos baka tanggalin nila. At ito, madali lang itong tanggalin. Pag yun kasi, parang mahirap kasi. So excited na ako kasi sa Christmas, may event kami dito. At excited na ako ma- tingnan natin anong itsura nito pag may ilaw. Itong ilaw na to ay separate. So ito masyadong maliwanag kasi marami sila. Ito may design. So tingnan natin itsura niyan mamayang gabi pag nalagyan na ng ilaw. Kuha ka muna ng ilaw dito yan. Ay, kanina kuha ano? Anak, kuha na natin siya ng ilaw, ilipat natin dito. So, ilipat mo ng kwanto, wala ko may wire. Sa mga gustong umorder nito, nasa page ko lang po kung saan pwedeng umorder. Kay ate, nakalimutan ko. Basta yun na yun. So meron pang ibang hindi pa nalagay. Busy pa sila. Oy, lapit na niya, doon. Ay niya, gi-level di ay.
Ito ano mo? Ito na para mo tunga.
Gagmay. Ay, ituhan ninyo ni ano gani ah. Pantay. Buot ron mo. Kulang na
Dire
Mag-order ako na medyo mal- maliit-liit dito. Pero malaki-laki dyan. Ito kasi one five, ay two, two five, ito one thousand. Pero nakaless na ako niyan. So, sana bigyan na tayo ng discount kay ate. Yan ito na tayo. Hindi ko din sa sulod din buwan na kay first time na sila. Oo, katanawa ka niyo. Doon ba siya? Oh. Huwag na lang, pantay na sila ano. Dapat mangguwag din siya dapat sa sulod. Kaya para mabuwag siya sa pikas. Sige, kung kuwan. Lord, Lord. Dapat sulod si gamay.
Di na lang tayo sa ako.
So ako'y uuwi na guys. Wala tayong snack kanina kasi napaaga yung ating minatamis. So, since umulan ng napakalakas, ang ginawa namin, eh, nagmaritesan na lang yung ginawa namin kanina. Eh, eto na si Rhea guys. Kailangan ko nang uwi dahil hapon na. Kagabi na, gabinan tayo ng bonggang-bongga. So ngayon, tara na, uwian na time. Uwian na des. And bukas ulit. Thank you for always watching and God bless everybody. Bye!